Dito sa Andrews Restaurant. Restaurant nga po to, pero ang mga pagkain dito mura lang po. At saka yung serving marami. Hindi po kayo malulugi. At siguradong babalik at babalik kayo kasi nga tulad ng sinabi ko, masarap ang luto dito. Good sa masarap, malinis pa, marami pa. Isang order pa lang, solve ka na, boys. Mga kumakain dito sa araw-araw, maabot siguro ng mahigit 500. Pataas na po yun. Araw-araw. Sa dami ng kumakain dito araw-araw, kumikita ako ng 5 digit daily. Kumpara sa pagbabalot ko noon, kaysa ngayon, mas malayo na yung estado ko sa buhay. Kasi nga dahil sa mga negosyong na naipundar ko, nagkaroon ako ng sasakyan na ginagamit din namin dito sa restaurant. Bukod doon, marami pa akong natulungan na nagkaroon ng trabaho. At yan ay dahil nga sa pagsusumikap. Kuha pala si Eugenio Andres, yung may-ari ng Andrews Pares Mami sa Guiguinto. Pero ito yung nauna, yung Andrews Restaurant dito sa Calumpit, Pungo Calumpit, Bulacan. Dito sa Andrews Restaurant, ang tinitinda namin dito, may balbakwa, pares, gutong Batangas, papaitan ng kambing, sisig, mami, dinakdakan, mga kaldereta, mechado, menudo. Meron kaming soup number 5 dito. Eh, kung tawagin eh, Bat and Balls. Kung mahilig yan, puntahan nyo dito, mayroon. Available po lagi yan. Yung soup number 5 namin, masarap to. Dito sa amin, may apat na klase ng sabaw. O, papaitang kambing, bulalo, pares, at saka gutong Batangas. Kumukulo po lagi yan. Pag sinarap namin, mainit na mainit. Nasa inyo na kung anong gusto nyong sabaw kasi unli yan sabaw namin. Tapos eh, marami pa.
Yung mga ulam namin dito, normal lang. Bukod sa mababa na yung presyo, marami pa yung serving. Yung mga karne namin dito, minamarinate po na namin yan ng 4 na oras. Pagkatapos niyan, gigisa na po namin, dahan-dahan yung pagluto. Siyempre po, lalagyan namin ng sekretong pampalasa yan, mga pampasarap na ingredients. Kaya nga po, binabalik-balikan talaga ng tao. Yung mga kumakain dito sa araw-araw, umaabot siguro ng mahigit 500, pataas na po yun, araw-araw. Kadalasan ng mga kumakain dito, yung mga nasa factory, mga trucking, mga dumadaan dyan, mga pulis, security.
Sa dami ng kumakain dito araw-araw, kumikita ako ng 5 digit daily. Kumpara sa pagbabalot ko noon, kaysa ngayon, mas malayo na yung estado ko sa buhay. Kasi nga dahil sa mga negosyong naipundar ko, nagkaroon din ako ng sasakyan na ginagamit din namin dito sa restaurant. Bukod doon, marami pa akong natulungan na nagkaroon ng trabaho. At yan ay dahil nga sa pagsusumikap. Sa mga gustong marating yung narating ko, tuloy-tuloy lang kayo, huwag kayong hihinto sa pagsusumikap. Gawin yung inspirasyon yung pamilya ninyo, isipin nyo yung mga anak ninyo dyan. Siyempre, yung unang-una, pray tayo lagi. Huwag natin kakalimutan yung nasa taas kasi nga sa kanya lahat manggagaling. Siya ang magbibigay niyan sa atin. Yung mga naipundar ko nga palang negosyo, unang-una, meat shop ko dyan sa Paltao, Pulilan. Itong meat shop ko na to, bago ko nakuha to, walang-wala pa ako. Dito ako nagkaroon ng puhunan. Itong nagbigay sa akin ng puhunan sa muli kong pag-uumpisa. Kasi dati, bago mag-pandemic, bumagsak po ako. Nalugi ako. Yung mga dinideliveran ko, hindi nagbayad. Nawalan na ako ng puhunan. Buti na lang may alikansya yung mga anak ko. Yun, kinuha ko yung mga alikansya nila. Doon ako nagsimula hanggang sa nakuha ko to. Pwesto na to. Dito naman ako kumita. Itong nagbigay sa akin ng puhunan para makapagpatayo ulit ng iba pang negosyo. Tapos doon sa Plaridel, Bulacan, sa palengke mismo, may meat shop din ako doon. Ang sumunod dyan, eto, ANDREWS RESTAURANT dito sa Pungo, Sitio Sais, Calumpit, Bulacan. At saka yung pang-apat ko doon sa Guiguinto, Barangay Tabi, Guiguinto, Bulacan. Ang pangalan naman doon, eh, Andrews Pares Mami. Sa mga kasama ko dito na sumusuporta sa akin, buong buo po ang tiwala ko po sa inyo. Sana tuloy-tuloy yan. Sibagan nyo lang. Pag dumami ang tao, dadami rin ang sahod natin. Para sa naman sa pamilya ko, yung pagsisikap kong ito para sa inyo yan. Salamat sa suporta nyo sa akin, maging sa mga kapatid ko na nandyan lagi, laging sumusuporta. Sa mga anak ko dyan, huwag kayong mag-alala. Ginagawa ni Daddy para sa atin lahat. Mag-aral kayong mabuti. Sa asawa ko naman, papasalamat ako ng marami sa'yo kasi andyan ka lagi. Sumusuporta sa akin. Kung ano yung ikakabuti ng negosyo natin, asa kung lalo mo pang susuportahan. Sa mga customer naman namin dito na kumakain araw-araw, maraming salamat din po sa inyo. Tuloy-tuloy lang po yan. Kung anong natikman yung sarap, lalong sasarapan pa namin para babalik at babalik talaga kayo. Eh, naway maging marami pa kaming darating na bagong customer.
Sa mga gustong matikman nga pala yung luto namin dito sa Sari-Sari, punta lang kayo dito. Exact location nito, Sitio 6, Pungo, Calumpit, Bulacan. Pwede rin Westo, PTT Gas Station. Malapit lang po katabi lang po niyan. Hanapin nyo lang po ANDREWS RESTAURANT. Restaurant nga po to, pero ang mga pagkain dito mura lang po. At saka yung serving marami. Hindi po kayo malulugi. At siguradong babalik at babalik kayo kasi nga, tulad ng sinabi ko, masarap ang luto dito. Bukod sa masarap, malinis pa, marami pa. Isang order pa lang, solve ka na, boys.